Five isa?
Lechong kawali oh.
Wait, wait lang ako.
Gusto mo isang ulam, dalawang kanin.
Bawas ako timbang eh. Wala, ba't na tayo maghanap sa baba? Oh, check. Tama na.
Ha? Ha, yung tikman yon? Ha?
Mas masarap ata luto dito.
Hindi pa natin natikman luto nila. Bago lang.
Uy, may ano, oh, pusit oh.
Ito.
Walang itlog.
Ubus na.
Oh, late na tayo.
Pa, ayan ang pusit. Para maiba naman.
Naubos na eh. Skinless na lang natira.
Saan ka? Sige, dito na ako. Ah, Isang rice te. Ay, walang ano.
Walang.
Lumpia.
Ay, wala.
Isang ulam lang tayo kay Larry.
Ha?
Hati tayo sa ulam.
Sige.
Ano ulam?
Oo, oh, kung ano gusto mo. Gusto mo pusit?
Ikaw ano ka? Hindi ka magkakanin? Hindi ka pa kumakain kanin, diba? Hindi nga masarap ulam sa loob. Gago nga ako eh. Bawas lang timbang eh. Sa, doon ka rin kakain. Sa promise, wala kang lasa.
Parang feel ko mag-clubhouse.
Clubhouse. Ay, oo nga no.
Magkano?
Ano sa'yo?
150? Antay sa 150?
Club.
Ayoko, mahal.
Clubhouse.
Pwede ba half lang nito?
Wala na akong top sir. Combo lang.
Bargain ah, bargain ah.
79 yung may rice.
Kami naman na to eh. Lagi naman kami nabili to eh. Half, isang half lang tas kanin.
Gusto mo yung kanin, pasawsaw mo na lang dyan.
Singutin mo na lang.
Wala talaga sir.
Kaya huwag ka na mag-BTO para may pambili ka.
Pwede ba Gcash bayad?
BTO.
Ah, sir, pwede.
Sige na nga, isa. Ano ba? Ano ba yan? Ay, ano to to?
Ah, dinakdakan to sir. Adobong baboy.
Ito.
Pork steak.
Ano?
Masarap to, natikman ko na to. eh. Yun talaga the best.
Ano ba? Kumain ka na!
Sige na nga.
Yan.
At ito sa'yo, sir.
Yes po. Ayan po.
Dispo.
Wala kasi kami ng ano eh, yung may gulay to wala.
Dispo.
May gulay wala.
Wala no, tate.
Ito lang. Wala kasi na akong kalahati na ito.
89 yung may gulay, di ba? Yes.
Oo, sir. Wala na kasing kalahati na ito eh.
So ito, Tem, pagka ganito, tas kanin, magkano po?
79, sir.
79.
Isang order pa yan. Sarap.
Nilaban pa ni ate. Titingin lang namin yan.
Talaga to si sir eh.
Oo nga.
79, sir.
Tapos pag dinagdagan, pag dinagdagan nyo to,
Anak ng kong anak ng congressman yun eh.
89.
89 ka na para busog-lusog. Grabe naman to. oh.
la,
Ito, ito yung gulay, sir.
Tapos mag, nagtatangka ka pa mag-BTO. Oh, Diyos ko po.
hindi na, mali pala yung video ngayon.
Wrong mistake.
Ate, wag na lagyan ng sabaw. Kasi ito papalagyan ko ng sabaw.
Ay, pwede naman.
Yan. Sa patro.
Ano kaya?
Grabe talaga nga.
May munggo, sir.
Uy.
89. Ano sa'yo, sir?
Order na! Tigil mo yan diet-diet na yan.
Opo, order na.
Wala yan.
May munggo ako, sir.
Saan po munggo?
Andiyan, sir. Parating pa lang.
Ayun na lang, check ko na yung munggo.
Matt, wag ka muna susubo, Matt.
Ito, 89 din to, 89. Pusit.
Yes, sir.
Sige.
Wait lang, Matt.
Ako ito, tsaka yung, ano, yung pinakbit. Uy, clubhouse si Warren, oh. Wow, astig. Yan ang ano, yan ang tinatamasa yung sahod niya. <laughs>
May load ka? Pakunik na ako.
ah, bibigyan mo ako 200? Sige, antayin ko.
Wala akong load.
Mm.
Ngayon? Pero sa alis?
Sino? Uuwi saan? Ah, mamaya, maya. Pagkatapos ng ano,
Kapag munggo kanin, te, magkano po?
munggo kanin, sir, 50.
50? Ay na lang po sa akin.
Init.
Sarap yan.
Kaya nga, ang init, tinapatak ko eh. Napapaso yung kamay ko. Munggo na, sir.
Opo.
Tingnan muscle mo.
Wala nga eh.
Grabe, tigas oh.
Ampaw nga eh.
Grabe oh.
Grabe.
Yummy.
Tinuturo ako kay Lali ah.
Hindi ah.
Yung utang ko, Che. 20 na. Hindi, sampo. Ah, yeah. Utang ko ah.
Sir.
Salamat, yeah.
Ay, may ano dyan, sir. Ah, spoon and fork.
Ah, Che. Sa'yo pala yan
Sa'yo, sir.
Ito.
ang ano yan.
Na.
Tikman ko naman sa ito kung ganong kalupit. Tsaka ito.
Okay.
Ano? Aray, aray, aray.
Kahapon si Rhea naghatid sa akin ting eh.
Eh, alam niya rin?
Hindi, hinatid ni Maki.
Ah.
Pinasakay muna ni Maki ng tricycle. Eto pakbet, sir.
Yep.
Okay.
Pakbit.
Ito lang chichirya, wala na.
Oo, maliit lang. Tag sampu lang.
Grabe ka naman.
Apoy, alam mo na kahapon pa yan. Tinanong ko kay Rhea, Rhea, may tagsasampu pa ba ng chichirya? Sabi niya, oo, te, meron pa. Eto, sir, 89.
Yep. Sarap. Thank you.
Thank you. Salamat.
Eh, Gcash mo na lang ako, bayaran ko sa bank. Ganun na lang.
Sino babayaran?
Ikaw?
Yun oh, sarap oh.
Ay, hindi. Sino yung ano mo?
Grabe naman kayo.
Ay, Gcash kita.
Hindi, loadan mo na ako, tapos babayaran kita cash.
Ah.
Cash mo na lang bayad mo.
Ha?
Cash mo na lang bayad mo.
Hindi, maglo-load din ako sa sarili ko.
Ay, sorry.
Binibidyo ko yung mga gwapo eh.
Kailangan yung ano. Ano binili mo, Warren?
Clubhouse.
Oh, mahal yun, Clubhouse.
Hmm.
Mas mahal ko siya.
Ayun.
Ayun na.
Sino ba yun? Dora.
Kaya na nag-OT na nararamdaman niya yung OT niya.
Hmm.
Clubhouse.
Oo. Nag-OT ako, tapos mag-BTO.
Oo.
Di ba?
Bawi.
Ang tanga. Oh, boss, ikaw na bahala mag-load dyan, boss. Sa huwag mo lang bawasan, mga 1.5 M yan eh.
Hmm, sige. Pakaanghang pala.
1.5 M.
Anghang? Hindi nga.
Sakto lang.
Magkano yung kay Larry?
Ganun din, 89.
7, 3, 8.
Hmm, wako. Para matikman mo yung pusit.
Kay Larry, kuha ka rin.
Baka rin munggo kay Larry.
1, 3, 8, 0, 4, 5, 6, 5, 2.
Sarap. Hmm, sarap. Galing nila magluto.
Ah, promo mo.
Saya all 99.
Sayang, sayang.
Wala ko ba may ito sa manghang?
102. Kaya nga.
Next kain ko mga ano, alas 7. Supposedly kasi alauna kain ko.
Ako baka alas 12 na ng gabi.
Alas 12. Alas 12 ng
Uy, may madali. May clubhouse pa tayo dun. Okay na, boss. Kain ko na ah.
ano. Tapos, ibabalik ko sa'yo ng Gcash.
Hmm, sige.
Gago nangyari dito.
Pati sa inyo, no? Kinansel yung video.
Oo. Pero isang beses na ako nag-BTO. Ano lang ako pag nag-BTO ako mo, <laughs> once, once ako, once cut off.
Siya, tsaka si yung isa si JM. Kinausap pa ni OM.
Once per cut off lang. Yung maximum ko BTO, 4 hours lang.
Sa inyo?
Hindi, pag ako nag-BTO.
Ako tatlong araw.
Hindi ko magagawa yung one day. UL ko na lang.
Bukas ba double pay? Hindi.
Oo. Mamaya, double pay na.
May OT kaya ba mamaya?
Double pay siya, gago.
Double pay, nakalagay?
Hindi, ano lang yun, 300% regular holiday lang. eh. Ay, special holiday.
330.
May load na yun. Padala mo na yung 180 ko.
Ano ba na?
Magkano?
180.
Uy, bayaran na si Kuya Ari.
1.8. Akala ko 18.
Sige, 18 tayo.
Ah.
Dapat si Matt mangongolekta eh.
Hmm.
Tinake over ko na nga yung trabaho eh.
Ako magchat sa GC.
Kasi ngayon na nga yun nga ni
Yun oh. What? Sarap ang pusit. Luto nga ako niyan.
Sabi ko na akong
So yung ano, gusto ko yung pusit na ano, nilulunod.
Wait lang kay Larry ah. Ito kay Lario.
Nilulunod sa ano, sa kamatis.
keep the change.
Sa'yo na yan.
Hmm, sarap.
Luto.
Oh, nagbayad na daw siya.
O yan, nagkakabigayan na.
Eh, meron akong ano, meron akong...
Hmm.
Asa.
Yan na po, ito na po yung ano sa flood, sa flood control boss.
Number.
Flood control, flood control.
Number.
Nabayaran na.
Ay, joke lang, kulang talaga. Kulang talaga.
0945 57 30
Uy, good.
308 308.
Ano binili mo? Tinapay?
Oo.
Ano niluluto pa?
Pan pandesal.
Bakit ang tagal?
99 lang yun ah.
Hindi, 102. May bayad eh.
Kinakatay pa yung turkey.
Huwag mo na kami umalis.
Ayan nga. Lipat tayo doon, may mesa ron eh, para maiba naman.
Eh, isang order lang natin yun eh.
Hindi, panonoodin ka lang namin, kumain na kami.
Hindi, ate tayo nga doon.
Ito, tumatakbo yung video para meron tayong souvenir ba?
Wala nang signal, sir eh.
Pina-take out box ko eh.
Ha?
Pina-take out box ko. Diyan ano?
Ah.
1, 2, 3, 4, 50.
Kumain naman kayo dun.
Thank you. Salamat, sir.
Magkano yung Coke?
25, sir.
Ayan, tita.
Isa, sir.
Thank you.
Ay! Ano yun, burrito?
Ay, Ron?
Hindi naman.
Hindi.
Hindi na tayo. Naka-take out kami.
Oh, kumain ka na. Huwag ka na manghingi dyan, ha.
Yes.
Ay, grabe to, oh. Sarap, oh. Mato.
Kaya nga, biglang lumabas.
Parang nga sa atin to ah, pa.
Mato, patatim, oh.
Ano yung burrito? Napay boss. Ano? Oh, sige na. Boys.
Sige na, sige na.
Hindi, ah, ah, ate tayo.
Papa, bibidyo na lang kita.
Matt, sige na. Oh, Zach, kumuha.
All goods.
Maya.
Tatlo yung kanin ko na tayo.
Sakto sa iyan, kuya.
Hmm, kaya-kaya mo yan. Papanoorin namin kung paano mo ubusin yan.
Nakakano naman, naiimbita ako, hindi ayaw nyo.
Eto, may sumobra, oh. Madumi na to, eh.
Oh, kunin mo na.
Madumi na, eh.
Kunin mo na yan.
Sumobra. Madumi na. Oh, tigisa tayo.
Hindi na lang kami dito, sir.
Ay, sarap, oh. Smoke.
Magkano?
150.
199.
Ay, yung hamo na.
Grabe, ang sarap po, smoke ham.
Yung paminsan-minsan lang, ano ka ba?
Parang maliit.
Ano nga? Ano nga?
Ubos yung ano, binayaran.
Ito ah.
Doon sa karinderya namin ko dali ko muna ako. Sige, lang ako. 20. Okay na sir, salamat.
Ano to, te? Late naman kasi dumating eh.
Ano, soy garlic na chicken.
Wow. Tsaka yun oh.
Baka yung, baka yung tatlong soy garlic.
Mm-mm. Masarap yan, sir. Masarap si ate kasi magtimple eh. Yung amo namin.
Pag, eh yung kanin tsaka isang ulam, no?
Masarap pa sa atin.
79.
Mm.
Take out.
Take out.
Kagaya nung dati, ah, plastic mo. Kasi, oh, tumutulo sa motor.
Plastic ka na muna, sir.
Ano pa yung busog na kayo na? Sa
Eto na, sir.
Ay, yung 89 na. Gusto ko rin ng gulay, yung ano, yung ampalaya.
Ay, sige, sir. Ay, ampalaya, oo. Bagong luto nga yan. Ito yung main dish mo, sir.
Ay. Kahit Oo.
Ay, uwian nyo na ba, sir? Hmm, kaya po pala. Ha? Wala. Sarado ka bukas?
Ay, may pusit pala dito. Naku, hindi ko nakita.
Hmm. Ay, may pasok ka bukas?
Wala.
Ah, oo. Sarado din ako.
Kayo din. Sa linggo wala din ako.
Pero ling pero linggo dun ako sa kabila.
Tutulog ka ha.
Ha?
Ay, naku. Sa linggo sa kabila ka?
Duty ako dun. Duty ako sa kabila linggo.
Wala kang pahinga? Wala kang pahinga?
Meron, Sabado lang.
Baka may
Oo.
baka may supot ka dyan, hindi na kailangan yung plato.
Ay, hindi na, sir. O, sige.
Hmm. Sasakay ko na lang sa motor kasi. Mamaya ko pa kainin yan sa ha- hapunan.
Ay, uwian niyo na po ba, sir?
Hmm.
Ah, kaya.
11 kami. Labas.
Pag, eh, saan kayo kumakain paggabi, sir?
Sa bahay na. Dito kasi libre naman pagkain sa taas.
Ay, oo nga pala.
Sa bahay na.
Eto, sir. 89. Hmm. Ano? Ay, dyan, sir, pag nag-duty kayo, hindi na kayo umaano, bum- kumakain.
Hmm, may pagkain.
Ay, sa bagay may pagkain.
Libre.
Thank you, sir.
Thank you. Ha- hapunan na to. Si Matt.
Ay, ito. Okay na. Okay nakakain yun ah.
Ngayon na ako.
Hindi mo kaya ubusin?
Yeah, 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 boss.
Ha?
Wala naman yun, oh, yung sa akin, yung kalahati. Yun.
Ito sa'yo?
Yan, hati tayo dyan.
Ayaw mo ng gulay, no?
Kinain ko nga yung gulay.
Ayun.
Parang sa'yo. Kaso kumain na sila eh.
May tissue.
Ay, eto, sir. Eto, sir.
Thank you.
Thank you.
Ito sa akin na to, crumbs.
Ay! Hindi yung crumbs daw.
Ito sa akin yung crumbs.
Mm.
Medyo agree ako sa'yo kasi it could be better, I believe.
Ano na?
Pwede pang ano, mapasarap.
Pwedeng...
Mapasarap yung ano, yung gawa.
Yung dadali dito sauce.
Oo.
Yung spread niya.
Sarap eh. Parang Subway.
Pero para sa akin, nagdala sa akin yung tinapay.
Hmm. Ano to eh, parang Italian?
Yung Japan yung Japanese mayo gagamitin mo dito, mas masarap to.
Parang Italian to eh.
Yung QP.
Mm.
Masarap siya, totoo lang.
Mas masarap pa rin yung... Sino?
Aray
Mas masarap
Masarap pa rin.
ko!
pa rin sino, sino?
Aminin.
Kurt pa rin.
Huwag kang aamin, may camera.
Yung leftover pa, huwag mo kalimutan ha.
Grabe talaga yung natin kanina kahit na apat lang pala tayo. No?
Ano bukas pwede ba?
Pag kaming apat kasi medyo tayo.